Yo, what's up? Hello, good morning mga brothers and sisters, ano? So ayan, panibagong araw, panibagong uh, vlog. So ayan, uh, ito yung pinakahihintay natin na araw, ano, pagkatapos ng ating mga activity doon sa ating uh, kapiestahan doon sa may uh, Barangay Ilihan. So nandito na naman tayo, ano, upang magsagawa ng uh, walking and marking on orientation, ano, dito sa uh, may Barangay Cartagena. So ayan, nandito na tayo. So tara, punta na tayo sa area. Let's go.
Sino nag-invite sila sa ila, ang ila sa mga papel na hatag nila. Mga anto, Vigilant Subchapter. Mga kapatid, sa inyo. So, natandaan nyo na na. Okay. So, kailangan karon dapat alert gid. Munang mayo ya.
So ito yung ating mga aspirant mga brothers and sisters. Oh.
Okay? May aga gid, especially gid sa taga-Cagayan sa pagpanguna ni Master Founder na ari man subong.
So yan mga brothers and sisters, ano, andito na po yung ating iniintay, ano, from Sipalay Peacemaker at sa iba't ibang sub-chapter, ano, at kasama din yung uh, Kawayan Mandirigma uh, sa pamumuno ni uh, Master Clinton Tambara, kasama din si N F M B, ano, nandito na sila.
Ay, thank you. Thank you so much once again. Masulod na kita sa O, mga bro, anay ay.
So maya-maya mag-uumpisa na po kami mga brothers and sisters, ano. So ayan, abang-abang lang. So ito po yung ating mga aspirant mga brothers and sisters, ano. Sakop po ito ng uh, Sipalay, uh, Barangay Cartagena, ano, sa pamumuno ni uh, Founder King.
Ah, una nga pagtamyaw no sa aton nga mga aspirant, maayong aga sa inyo tanan. So bago ta tamyaw ng tanan, mangamuyo kita anay.
Magaduko sa pag uh, kilala sa aton uh, manunuga. Magapangamuyo kita halangdon, balaan kag mahigugmaon nga Amay, Dios nga mapinadayunon, Dios nga wala sing pag uh, liwat sa ginsuguran, hasta sa subong, o Dios, matutom ikaw sa amon kabuhi.
S F uh, Brooks. Ako, nagre. Uh, madamo gid salamat uh, N F M B, National Founder, no. Uh, good morning sa aton tanan, ano, labi na gid sa uh, ini nga subchapter sa Vigilant, ano, madamo gid nga salamat sa inyo pag-invite diri sa amon. Kag nakita ko, no, na very improvement gid katama ang pagpangabudlay diri nakon sa una kay nakita ko nga damo-damo gid siya. May mag-grow gid ini nga subchapter diri sa pila ka adlaw amo nang ginatan-aw ko mo. So maayong aga sa kay uh, Founder King, kay S F Jobski, N F M B, ano, kag kay uh, Res, sa kay Master, ano, dula si Master, oh. Master, good morning. Kag sa wala pa kita magsugod, ano, gina-welcome ko gid ang tanan nga mga aspirant nga uh, kabay pa, no, nga sa aton pagsulod sa sini nga organisasyon ang aton tinutuyo para sa pagbag-o, hindi lang sa pagbag-o sa aton nga sosyedad be, sa aton nga community, kundi man kita nga barangay nga nasakupan, kundi pagbag-o man para sa aton kaugalingon. Kay dira makita, no, sang uh, mga uh, hindi membro sa sining organisasyon nga maka-encourage kita sang iban nga mga tao para magsulod sa aton nga organisasyon kung makita nila nga nami ang aton nga pagdala sa aton organisasyon, kag maging isa kita ka ehemplo, no, para sa mga pumuluyo nga Maging uh, maayo kita sa ilang mata agud nga ma-encourage man sila nga magsulod sa aton nga organisasyon kag uh, hindi lang makabulig sa sini nga aton nga barangay kundi sa uh, bilog nga Pilipinas kung diin man kita nakalabot, no. So so far kadamo na gid, no, naga-excess na kita nga G B I, G B I eighty-four kita. So naga-excess na kita. So kabay pa nga sa inyo pagsulod sa sining organisasyon, buligan niyo ang inyong organisasyon kung paano kita mag-grow up, paano kita makilala sang tawo, kung ano kita the best, kag ano kita kapinasahi sa tanan nga organisasyon. Kay amo lang gina ang aton ginakapital, isa ina naton kahaligi sang pundasyon sa aton organisasyon nga makilala kita, no? Kag uh, ang aton pagsulod diri sa organisasyon, hindi niya lawlawog nga nagsulod ko bilang isa ka guardian, padayaw-dayaw ko, may tatak ko guardians ko. Bisan diin ko magkadto nga lugar, welcome ko. Uh, hindi tayo pag-ipadayaw nga isa kita ka guardians kay ang guardians sari-sari faction, no? So i-explain na karon sa inyo ni uh, Master, no, kung ano ang buot silingan sa siling organisasyon. So sa pagdala sang organisasyon, uh, bilang ikaw isa ka guardians, uh, hindi basta-basta uh, may ara nga posibilidad nga makasablag, no, sa imo nga mga obligasyon. Pero kung ikaw uh, mamati lang sa orientation kag ang ang doctrine sa imo ipasulod mo sa imo panghuna-huna, mabalance mo ang tanan, ang pagpangabuhi kag ang pamalakad sang organisasyon nga ginatawag. So kanami sang organisasyon, kung may organisasyon ka, halimbawa ikaw lang isa, may migo ka apat lima kabilog. Kung ano in case ano matabo sa imo, no, wala talang ginapangayo, disgrasya ka, ma-ospital ka. Uh, hatag sila sa imo tag one hundred pesos, five hundred lang. So mabugat, no, sa isa ka uh, pareho sa uh, akon, halimbawa akon aksidente, may migo ko lima lang kabilog pangayuan ko, mabugat. So kung ang pinaka the best kung ara ka sa organisasyon, kay hindi lang ya isa ka migo, isa ka pamilya, kundi kita tanan nga mga maglutod nagabuligay, no? Pero hindi tayo paggamiton ang organisasyon nga masalig na lang kita sa organisasyon nga may walking dito, ay hindi ko mag-upod. Uh, may meeting dito, ay hindi ko mag-upod kay wala kwarta. So part ina sang aton nga organisasyon nga ginsudlan nga kung sa diin maging ika, isa ka obligado nga membro, kung sa diin may mga uh, activity ang guardians, kinahanglan ara gid kamo representative nga mga membro. So amo na ang tinguhaan nyo kung paano nyo na masettle down nga uh, hindi maging sablag sa inyo nga pangabuhi or wala sang pamilya nga maguba. Kay amo gid gina number one ang halimbawa may asawa, may bana, no? Sa diin ka nagalin dito, may meeting kami to sa may Ilihan. Oh, tapos pagkabas naman din galin, oh may meeting kami to sa may Cartagena. Galin, oh may meeting kami to sa may Bulata. Tanan mo nga aligasyon sa imong asawa, puro meeting, igo gali murahon, nag-inom ka lang yaw din sa bulangan. So ang organisasyon nadamay. So ang feedback sa organisasyon sa imong asawa or sa imong bana, ano man ang organisasyon, dugay-dugay meeting. So hindi nato nila pagdalon ang organisasyon sa aton nga mapang-adlaw-adlaw nga mga uh, activity sa aton personal nga kabuhi. Hindi tayo magbinutig sa aton asawa. Mas mayo pag itong ikaw nga asawa, imo bana dalon mo sa guardians, dalon pasulod mo sa guardians. Ikaw naman nga uh, bana, imo asawa ipasulod mo sa guardians para wala sang selos nga matabo, no. Anami. Nan, kung mag-meeting, di ka upod tatuga kay para mabalaan mo kung ano ang organisasyon nga ako nga ginsudlan. Nan, amo na ang pinakabudlay, no? Nagyan na na yung N F ko. <laughs> Nagyan mo na N F? Uh, <laughs> So amo na siya, no? Tagtandaan gid naton mga utod nga ang sala sang isa sala sang tanan. So mansig depindihanay kita sa aton mga utod, labi na gid nga uh, kita nga mga utod, kita nga mga membro sang Guardians, ginarespeto kita, no? Depende sa pagdala sa isa ka tawo kung karapat dapat bala siya nga respetuhon. Kay may ara man ako yan nakita nga isa na sa ka Guardians, pero wala siya ginarespeto tungod wala siya gaparespeto sa iya kaugalingon. So amo na siya ang pinakanami nga pagdala sa uh, tatak mo sa abaga sa kamot kung wala mo ginapadayaw, no? Wala mo ya maging stay humble lang kita bisan ara kita medyo high standard kita sa ila kay may organisasyon kita. Uh, maging uh, humble kita sa tao, maging uh, professional kita. Liwaton na nato ng mga ugali. So ako sa una, uh, to be share sa inyo, ang Pasko hindi man maayo. So nagsulod ko diya sa organisasyon para uh, to recognize nga makilala man ako nga hindi na ako uh, musina. Uh, gusto ko ya magbag-o, gusto ko ya nga uh, sa ulihi ako na yung magdala sang grupo, no? Hindi lang niya kay asa sa ulihi amo lang ko sini, gusto ko man niya ipakita nga may changes akong kabuhi, no, nga bilang taon kamo kay kanami isang feelings. So sa mga aspirant sa ulihi amo man na matabo sa inyo. Halimbawa, samtang uh, nagamayo ang inyong uh, pagpalakat sa inyong organisasyon, no, nagahimo kamo sa mga activity, nagataas man nga nagataas ang inyong uh, marka sa inyong kamot, ang inyong ranking. So hasta sa ulihi kamo na maghapyat sa inyong organisasyon. Mahimo ka chapter president, maging founder ka, maging S F ka. So praktisa naton ang uh, uh, tanan-tanan diri sa organisasyon. Kay sa sunod kamo naman di mambalambal sa tunga. Na amo pa gina ang aton nga praktisan kasi una hindi ko kabalo magambal sa tunga. So sang ulihi gina-improve ko akong kaugalingon, gina-try ko nga uh, mag-istorya sa damo nga tawo para hindi na ako mahuya kag kabalo uh, kabalo na ako magdala sa uh, pagiging leader dira sa isa ka organisasyon, no? So amo lang na mahambal ko sa inyo, uh, pakamayo lang kita, ibutang naton sa aton tagipusoon, sa aton nga panghuna-una kung ano ang mga uh, doctrine, anong mga matun-an nyo diri sa sining organisasyon. So welcome sa G B eighty-four kag mabuhay kamo tanan.
Madamo gid nga salamat, Chief Brooks. Nakakarami sa imong nga mga mensahe, siguro may napulot gid mo, no, ang mga pwede naton ma-apply sa aton kaugalingon.